Month, Isabella. Happy one month, Isabella. Happy one month, happy one month.
Magandang araw mga kaibigan, narito na naman tayo para sa isang minuto ng mainit na celebrity news update. Isang espesyal na sandali ang ipinagdiwang ng mag-asawang Rodjun Cruz at Diane Medina para sa unang buwan ng kanilang anak na si Isabella. Sa kanilang masayang selebrasyon, kinantahan nila si Isabella ng Happy One Month na puno ng pagmamahal at saya. Mayroon ding cake na simbolo ng milestone na ito sa kanilang pamilya. Ang sweet na bonding na ito ay nagpapakita ng kanilang pagmamahal bilang mga bagong magulang at isa ring paalala na bawat sandali kasama ang kanilang anak ay dapat ipagdiwang. Bago niyo panoorin ang kabuuan ng video, ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang kaganapan.
Happy one month, Isabella. May the Lord God
bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. God bless you, anak.
Happy one month, Isabella.
Blow, blow, Wacky Boy. Wacky Boy.
Blow, blow, blow.
Wacky Boy, blow.
One, Blow.
One.
Together. One, two, three, Go.
Sabay kayo, go.
Yay!
Yay!
Thank you, Lord. Happy one month, Isabella.
Okay, good night. You can sleep now.